Wow!
Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.
Isang magandang araw po ulit sa ating lahat. Ayan. Medyo maganda po ang panahon ngayon. Maganda ang sikat ng araw. Papunta ngayon sila Angeline dito sa ano, sa bahay at <clears throat> may nagbigay po ng konting ano, pangpuhunan nila para sa pagtitinda ng mga gulay. Ayan. Anis?
Ayos lang po.
Ha?
Ayos lang.
Ayos lang?
Ayun.
Sabi may ano ka na?
May ano.
<laughs> Mayo, may eskwela. Ano ba nasa isip mo?
<laughs> Bata.
Ha? Bata? Ah, di ka muna magbata.
Dai man po ta, kala ko kay, iyo po kaya ang kada hapot sa kuya ka mga ano.
Ah, pirang taon ka na baga?
14 po.
14?
Mga 15.
4? 14, 4?
Nay, 14 lang po.
Ah, 40.
Opo.
Kala ko 44 na.
44. Ang tanda ko na kay ate.
<clears throat> Ano, may nagpaabot ng konting ano, pampuhunan para sa iyo, ano, Angeline?
Tanda. Pagtinda po.
Oo, para sa pagtitinda. Ayan. Anong titinda mo?
Mga gulay yung pong ano, yung wala, di po tinitinda dito.
Hindi.
Pwede pong ano, yung pakbet po, tapos po yung mga repolyo, saka po ano.
Mga prutas-prutas, ano?
Opo.
Si <clears throat> Janice ang ano, kasama mo sa pagtitinda.
Makakaputar mo ko dait.
Ah, dait. Paano yan, Janice? Ay, ano? Ah, Janice talaga ikaw? Ah. Hindi ka na mapasok.
Dai man po ako naglalaog. Ay, ito may po ako palalaog.
Ah, hindi ka napasok? Bakit?
Ay po, dai, mga ano po, kulang-kulang po sa mga ano.
Sinong kulang-kulang?
<laughs> Dai po, kulang po sa mga ano.
Ah, kala ko kulang-kulang. Kala ko may kulang-kulang.
Ay, wag pong kulang-kulang.
Oo, sige. Bibili kayo ngayon ng ano, yung mga pangtinda, paninda. Pero pwede kayong magtinda dito sa harap ng tindahan ko. Ayan. Pwede kayong magtinda ng mga gulay-gulay kasi wala naman akong tindang ano, gulay. Oh, sige. Tapos, pwede kayong magluto diyan ng yung ano, barbecue, kung ano. Pag medyo magandang panahon, magluto kayo, ano, diyan, mag-barbecue kayo dito.
Kaso maano po ay, tag-ulan pa po ay.
Oh, medyo pan pa talaga ngayon, tag-ulan. Yung mga kabataan. Mas maganda yan pag papunta ng ano, yung papaskuhin, malapit ng magpasko.
Oh.
Magtinda kayo ng barbecue. Maraming bata. Nahihingi.
<laughs>
Pasko na.
Oo, dahil Pasko na. No? Marami kayong bibigyan. <laughs> Lugi. Lugi ka agad.
Eh, nagpatinda lugi.
Meron tayong gagamitin na ano dyan na, yung payong, saka yung mga upuan. Pero yon <clears throat> paggamit lang sa inyo.
Opo.
Hindi nyo pwedeng iuwi. Kasi kung halimbawa, ayaw nyo nang magtinda, sa iba naman natin ipapagamit. Ano?
Opo. Siya po.
Oo. Ganun lang. Basta hanggat nagtitinda ka, hanggang tumanda ka sa katitinda.
<laughs> Matanda.
<laughs> O hanggang tumanda ka sa katitinda, magagamit mo yon. Basta't nagtitinda ka. Pero kung nagsawa ka na sa pagtitinda, oh, hindi mo na magagamit.
Hindi na po magagamit.
Sa iba naman natin ipapagamit. Ano?
Opo.
Para <clears throat> yung gusto naman magtinda, di sila naman. Kung halimbawa lang na magsawa ka.
Opo.
Pero kung gusto mo hanggang tumanda ka ng katitinda, <laughs> okay lang.
Matanda.
Ano?
Kahit maputi na po ang buhok.
<laughs> Oh, kahit maputi ng buhok, basta tinda ka lang ng tinda, yung gamit, magagamit mo pa rin.
Basta ano na.
Ano? Mayroon diyang upuan, payong, yung sa paglutuan ng barbecue, kompleto. Wala lang yung lulutuin. Ano?
Abili pa.
<clears throat> Ayan, may nagpaabot ng ano, konting pampuhunan para sa pag-umpisa lang ha, paumpisa pa lang. Kasi huwag mong bibiglain yung pagtitinda ng mga gulay kasi alam mo naman yung kandito, ano.
Opo.
Oo, tayo-tayo lang, bili ka ng paunti-unti lang na mga gulayin o kaya prutas. Yun.
Opo.
Pangumpisa lang. Ito, pangumpisa lang. Itong ibibigay sa iyo. Ano? Oh, tanggapin mo ang <laughs> tantaran!
Ay, maraming salamat po.
Ayan. Oo.
Na-excite na nga po ako magtinda po.
Oo, hindi natin bibilangin ano. Hindi natin bibilangin yan. Nakakaya <laughs> sa viewers. <laughs> Ayan, anong masasabi mo doon sa nagpaabot ng ano, konting pampuhunan?
Ay, masaya po ako masyado kasi po makakatinda na po kami.
Oo, makakapagsimula na ano.
Po.
Opo.
Ay, maraming salamat po.
Oo. Anes, anong masasabi mo, Anes? At ikaw ang katulong.
Maraming salamat po sa nagbigay at makakapag ano na po, makakapagsimula na po ng negosyo.
Oo. Ah, sige. Konting, konting negosyo, hindi yung negosyo malaki ha.
<laughs>
Konting ano, sige. O, ngayon ay di <clears throat> mamimili na kayo ano.
Opo.
Sige.
Sacrifice, just a simple word. It's two hearts living.